Hi guys, this is your Plantito Social Worker kang nagbalik kita sa sini nga video. For today's video, adlaw sang Huwebes. Ti aga pa ko nagpreparar para mag-ilis. Naghikutan ako dira para aga pa ako maka-attend sang amon staff monthly meeting, pero late lang gihapon kay nagmahaw pa ang mga gagmay pakanon. Aw, sumilin na ito ang damo gid magkaon. Matimo daw anay kami kay hindi siya gusto magutom. <laughs> O kita nyo na siya, perte kabuyag-buyag. Amo gani, nga si Mulong perte ang iyang luyag. Aw. <laughs> Aw, ah, abi ko gani, kami lang ya late. Pati po di ay si Kuya E J kay nagkasugata lang kami dito sa gate. Aw. <laughs> Ang ako na mega daw hindi pagin manaog sa tricycle. Manaog lang daw siya kung mabaydan niya na daw si Uncle. Aw. <laughs> Upod po di ay namon si Ma'am Riza, isa pod ka late nga perte kagwapa. Ang amon meeting gali gihiwat diri sa The Farm at Carpenter Hill, Koronadal City, South Cotabato. Diri sa Aqua ang amon nga specific nga venue. Subong pod nga tiempo, ang role ni Plantito kay magpakuno-kuno. Aw. <laughs> Siyempre, subong nga adlaw, naging facilitator kita. Kag nagpakandak pod ko sa mga activities nga kahiwat sa Tara Basa. Kag ina, gihatag ko na pod ang microphone kay Ate Salma. Kag ang resulta sang Regional Program Implementation Review ang gin-present niya. So dira, gipamangkot niya ang thirty-seven staff kung ano pa ang iban nga mga components ang programa. Kanugon sa GCash nga three hundred, ah, wala gid may nakabaton bisan isa. <laughs> Mga illiterate. <laughs> Char lang, basi kamo matingala, ang ina nga mga panghambalo, normal lang gina sa amon ya. Ang nag-attend gali sang meeting kay thirty-seven staff sang Tara Basa, kaupod ang amon nga R P C, ang Regional Program Coordinator nga si Ate Melfe, kag upod-pod ang dalawa ka staff nga halin sa National Program Management Office nga sina Ate Nessie kag si Kuya Leonard. Pero kung tani, gaan nila kami sang Tara Basa Awards. <laughs> Awards lang man tani ang amon gusto pangayoon. Pero nga gidugangan nyo ang amon nga trabahoon. <laughs> Ang pamangkot nga ah, ang workshop kinahimo naton kay Start Stop Continue. Sure na bala kita nga kita marinyo? <laughs> Gi-stop naman namon anay ang activity ah, kay gigutom ng kada isa sa amon. Mga di anay si Ma'am Jane bago kami magkaon. Apaw perte gid kada siya o nagpakuno-kuno nga ga video dira sa may pagkaon. Kay para kita mauna makakaon. <laughs> Siyempre, ara na pod perte kalaba ang pila sang mga bini, mga bini fishery. <laughs> Pagkatapos kaon, magpakupos anay ta mga buyon. Eh, sinong magaling?
Tama na ito mga pakuno-kuno. Pamatyagan ko, daw kiti-kiti ko dito. <laughs> So subong man, kay tapos na kami saot-saot. Siyempre, paganahon naman namon ang amon utok. Kay siyempre, magapresent na kami sang amon mga output. Sa wall na lang namon nagipadikit. Kay siyempre, patunayan namon nga hindi kami mga illiterate. <laughs> Pagkahuman namon mag-gallery walk, magsulat-sulat na pud kami para sa amon mga kaugalingon. I-assess namon kung sa diin ang dapat namon i-start, i-stop, kag i-continue bilang staff sang Tara Basa R P M O. Main goal gid ni Ate Salma, i-start niya daw mag-learn sa mga technological tools kay isla niya gid sa Kuya E J nga amon I T O. <laughs> Tiyagan ko imo Mega Milin, kailangan mo gid i-start nga taguon na gid ang aton mga files kag una-una gid papirmahan mo gid kay R D. <laughs> Kag i-stop mo ang imo tutorial sessions. Imo man ati ganda kay feel ko i-continue mo ang imo pagkagwapa kag untatan ang pagdumot sa mga kaopisina. <laughs> I think imo Kuya Len or Sir Len, dapat i-start mo na ang padakuon ng budget sang field office. Imo Timel, padayon ka, continue mo ang pagka-dragon kay dira kami nalipay. <laughs> Kag dira kami nakatuon. Salamat kaayo, palangga ka namon te. Ang amon gina-declare nga R P C. Siyempre, di ba mga baby dragons?
Yes! Yes!
Siyempre, mag-agree gid ang mga baby chikading. Kag diri na lamang guys matapos ang amon nga meeting. Para patunay nga nag-conduct kita sa meeting, may ara anay kita nga picture taking. Kabay, padayon kamo maga-like, maga-share, kag maga-follow sa video ni Plantito. So diri na lamang guys, ini si Plantitong social worker nagahambal, padayon kita magapati sa kinaiya nga bili kag dignidad sang kada tawo. Bye-bye!